Yan o. Nagtanong kasi ako mga kapengyo, sabi nung nung kaibigan ko kung ilang taon bago mamunga to. Hindi daw niya alam yung hindi grafted, pero yung grafted, alam niya kung ilang taon bago mamunga. Uh, five to six years daw. Yun! Good morning mga kapengyo. Andito tayo ngayon sa ating mini farm kasi i-cultivate natin yung mga talong at mga tanim natin dito. At makapaglinis tayo kaunti dito sa ating garden, dito sa ating mini farm. Kaya ayan, samahan nyo ako mga kapengyo na mag-cultivate at maglinis. So, umpisahan na natin. Ayan mga kapengyo, uh, pagtiyagaan lang natin tong uh, i-cultivate para mabilis siyang lumaki. Kasi pag inaalagaan natin ang ating pananim mga kapengyo, uh, mabilis lang sila uh, mamunga. Para kasi dito sa Taiwan sobrang mahal ng gulay. Kaya blessed tayo mga kapengyo kasi binigyan tayo ng binigyan ako ng amo ko ng tatamnan natin ng gulay. Siya pa na bibilhin natin sa palengke.
Bali yung sigarilyas natin, ano na, malalaki na. Mga isang linggo pa, baka gagapang na to. Ano? Magaganda rin yung sigarilyas natin mga kapengyo. Ta, ihahanda muna natin yung mga gagapangan nila. Yung papaakyatan nila pataas papunta dyan. Pag nakataas na sila, wala nang problema mga kapengyo kasi ah, uh, titihayan na lang yung mga bunga pag ano. Oo. Ay. Di na tayo maninibago pag uwi natin. Kasi pag uwi natin mga kapengyo, pagkatapos ng ating kontrata, ng pagkatapos ng kontrata ko ay magbubukid din ako sa Pinas. Kaya dito pa lang, nasasanay at nasasanay na tayo. Kahit mga simpleng mga tanim lang, uh, may natututunan tayo sa mga gawaing bukid mga kapengyo. Nahahasa ba? Nahahasa yung ano natin, yung pagiging magbubukid natin. Kung pwede nga lang mag-aral dito mga kapengyo ng ano, farming dito sa Taiwan kasi napaka ano yung ano nila dito, napakaganda ng farming nila dito. Naka ano lahat, step by step, yan makukuha mo yung ano nila, kaya ang gaganda ng tanim nila dito. Ayan mga kapengyo, dahil tapos na tayo nag-cultivate ng ating pananim. Yan, kung mapapansin nyo, okay na sila. Napag-cultivate na tayo. Lahat dito, pati dito sa sili, sigarilyas, at dito sa talong. Malalaki na yung talong natin. Hmm.
Ang gagawin naman natin mga kapengyo ay lilinisan natin tong tatamnan natin ng uh, kamatis dyan sa may puno ng longgan. Kasi meron tayong kamatis na kusang tumubo mga kapengyo. Ito yung siguro yung nalalaglag noong nagtanim tayo ng kamatis dito. Marami sila. Kaya ililipat natin dun sa may puno. Bali dun na natin siya pagagapangin pag ano. Ayan mga kapengyo. Bali ah, lilinisin lang natin to. Ano natin? Para makapagtanim tayo ng mais. Ay, mais. Kamatis. Kukuhanin natin tong mga kamatis dito na tumubo para maitanim natin, mailipat natin dun sa kabila. Kasi sayang to. Mahal ang kamatis. Yan siya mga kapengyo. Kusang tumubo yan. Ang dami nila. Tapos ito. Lilipat natin dun sa dun sa puno. Tutubo siya mga kapengyo.
O ayan mga kafengyo, dahil tapos na tayong magtanim at mag-cultivate at nabutan na nga tayo ng ulan dito. Bali, mamimitas muna tayo ng memeriendahin natin dito sa ating farm to. Yan. Dito muna tayo sa garden habang nagpapatila ng ulan. At sabay kain ng ating longgan. Huh. O, nakapagtanim na tayo ng kamatis. Ayan. Tapos sabay may ulan pa, kaya maganda yung ano natin. Yan. Huh. Ang tamis mga kapengyo. Sarap. Yan o. Maka, sana makapagtanim din tayo balang araw ng ganito mga kapengyo para ano, kasi mahal daw ang longgan, mas mahal sa lansones. three hundred per kilo daw to eh. Lansones one fifty ata, rambutan seventy to eighty. Dito kasi sa Taiwan mga kapengyo, hindi nila pinapansin masyado tong longgan. Hmm? Hmm? Buksan natin. Yan o. Uy, mga katas pa. Hindi natin mahawakan mga kapengyo kasi bagong ano lang tayo. Kaya sa, dito sa balat natin hinahawakan. Hmm, sarap.
Yung variety pala ng longgan mga kapengyo ay ano, meron siya yung malalaki, mas malaki dito, na mas maliliit yung buto. Ito kasing, itong kasing tinanim ng amo ko na to, ano siya, kumbaga yung sinaunang longgan. Kaya ma- malalaki pa yung buto, tas maliliit pa yung ano, yung laman. Pero pag yung bago na, nakaano na siya, na grafted na siya, maganda-ganda na. Hmm. Bale, nagtanong kasi ako mga kapengyo, sabi nung nung kaibigan ko kung ilang taon bago mamunga to. Hindi daw niya alam yung hindi grafted, pero yung grafted, alam niya kung ilang taon bago mamunga. Uh, five to six years daw, pag grafted siya, mamumunga na siya agad-agad. Pero alam ko itong longgan na to mga kapengyo, itong, itong pinagkukuhanan natin, ano siya? Ang um, grafted siya kasi maliliit. Makikita mo yung mga longgan dyan sa bundok, sobrang laki. Yun yung mga sinaunang longgan. Kami. Hmm. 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 Hmm, sarap.
Parang nakakaano nga lang tong longgan mga kapengyo, pag naumpisan mong kainin parang hinahanap-hanap mo siya. Hindi pa nga ako kumakain ng agahan eh, nabusog na ako dito sa ano, longgan. Pipisilin mo siya, mabubuksan. Ganyan siya kabilis buksan mga kapengyo. Yan.